Hello, shout out sa lahat ng mga viewers at mga subscribers. Thank you so much. Ayan guys, dito tayo sa rooftop. Binisita ko yung tinanim kong mushroom, oyster mushroom. Ayan o. Binisita ko siya. Ayan o. Merong ilan na tumubo. Merong tumubo sa loob. Ayan o, <laughs> sa loob siya tumubo. Hindi siya nakalabas doon sa butas. Ayan o, ang laki na o. Ayan o, hindi siya lumabas dyan sa butas na yan. Tapos ito sa kabila, ayan, lumabas siya. Ayan. Ayan guys. Ayan o. Kumpul-kumpul siya. Ayan yung tumubo sa labas. Ayan, nakalabas siya doon sa butas. Ayan o. Mahirap din pala magpatubo guys ng oyster mushroom. Ayan o, ang tagal niyan bago mag ano. Nasa ilang linggo yan, tatlong linggo siguro yan bago nag ano, lumabas dyan sa ano na yan, bago siya tumubo. Pero yung ibang gilid dyan sa butas, hindi pa siya lumalabas. Ayan o, napakarami na niyang mga amag-amag. Ayan, ibig sabihin yan, mga ano na yan, mga mushroom na yan na ready na siyang lumabas dyan sa butas na yan. Ayan. Pero yung iba, hindi siya ano, nag, ano, hindi siya nag-improve yung iba kung nakalagay sa ganyan. Yan lang dalawa guys yung ano. Kasi tatlo yung ginawa ko eh. Yung isa hindi siya nag ano, improve. Wala siyang nabuhay na binhi na tinanim doon. Yun lang dalawa na yan oh. Dalawa lang sila yung ano, nagkaroon ng ano, tubo. Tumubo yung kanyang mga ano, binhi. Ayan, ibig sabihin yan, ng mga puti na yan guys, yan na yung tumubo na binhi na nilagay ko dyan. Ayan. Titingnan uli natin yan. Kahapon yan guys, ang liit pa niyan kahapon. Gamunggo pa lang kalaki yan kahapon. Pero ngayon, binalikan ko ng hapon. Ngayon ng mga alas kwatro. Ayan na siya guys, kalaki. Ang bilis niya lumaki.
Ayan. Yan na yung ating tinanim na oyster mushroom. Ayan. Ang tagal niya bago tumubo. Kaya masilan talaga guys magpatubo ng oyster mushroom. Ayan guys. Nakapagpatubo din tayo ng mushroom kaya sa susunod ay